Kalapatid na si Makmak.
Kandong.
Titingin sila ng kalapati. So, paano ba malalaman kung babae o lalaki yung kalapati natin? Guys, yan. Comment naman kayo guys kung paano malalaman. So, hindi namin alam eh.
Ay,
Ano guys?
So, yan.
dating may man pagsirip na pa lang kursunada nan.
Tinitignan niya ngayon yung oh, babae, lalaki.
Kataan nyo kanun data do agasaw. Do agasaw.
So, yan.
Ya.
Swap nila ng manok.
Kalakyan na tay. Kabayan.
Tignan natin.
Kabayan ko na daw.
Karkaro pa dahil kabaya di nga nagdakkel.
Kilatisa mo na.
<laughs>
Malay, kaya.
Naman. Damay itlog na gawin di kita ni. Sigurado ang kabayan di kita. Da itlog na magawin.
Drakol.
Ha? Nagdarakol na karon.
Ugo mo patiklog na nan.
Ayun pala. Pag may itlog, babae.
Kung ano may
Ajay nga nagkapala nga ako ni.
Ajay.
Ajay. Banda ajay nagdatiklog na nga duwa.
Anak lang datan.
Anak dalan.
<laughs> Oo nga naman, di ba? Pag may itlog, babae. <laughs> Oo, yan. May itlog, babae yan. At ito, babae. Ay, oo nga pala, no?
Nur gagdamdama editi kabayan kanya miti.
Ganun pala yon. Pag may itlog, babae. So, yun, nandun yung sasap nilang manok.
Kabayan sa data.
Guys, tignan natin. Nantay man, tamanok. No nalukmag.
Tawag bagino.
Uy, pwede. So, ito yung sinasap nila na manok, guys. Palit nila ng kalapate.
Tag kita digijay ko.
Pataya bang di tilatan di. Puro ako tangato.
Di kita rumon.
Mami an pira pa dagi torbong.
Ani bulos mo na di kita no.
No kaka awan nagsasado da sublida nga dagaws. Sur nga kalkaloba data nay. Tataw kalkaloba no ka.
Ngayon mo balimpang house house. Sana nagparta daw mo nag.
Ino. Namunod na nga daw sige tama nga pang pati dito ilaan.
No kapatpatan ko yan to no nagdisudan pandaamin kita.
Pakan.
Yung tipagpagan mo aja kanyam.
Flyer nagsubli flyer. Dilab.
Eh,
Ore concentrate lang.
Training namin to guys, yung lalaban namin, racing.
<laughs> Sa mo juburik na.
Oh.
Juburik na juburik na yung nag.
Breeder.
Panglalaban natin yan, oh.
Ay breeder.
Ah, breeder pala to eh.
Ang di kita di kita anak datay haan.
Aan nga na data nagaputi kandun data nagpipintas nga ro ko data nga la na tiliw ko idi. Di nangala data panay amin kati agong na popcorn.
Darakal.
Dumadakal makiti na ni.
Sabi nagdarakal garod agong no.
Dakkel agong na kitam di
Ora jay ko lang mo.
Halika na, Bogart. Halika na.
natin. Hindi pa masango nga sukatan.
Una.
Oh, hindi sila makapili eh.
Nagpinagtuloy ka kabayan na so.
Eh, kalbo di ay. Awan, lalaki di ay. Kalbo eh.
Kalbo.
<laughs>
Kalbo. Balda.
Apay awan ti kabaya mo na yan ay busan.
Awanan. Da red bar.
Ang mga ganyan.
Kulay brown.
Nga.
Di sila makapili.
Awan ko pa yung ikwa di gawin.
Apay
Awan ko pa yung isalang, nabi pa kanya.
Nagapon na.
Di ago. Ay di nga ba't di di sa pa kulungan danay.
Di anak ada di anak na sa di black tatay nga diyan.
Sunsama daw ta.
Tagalog. Ay, gapo Manila.
Ano na lang.
Amo di berbero ka nga napukaw nga nalabas iti kasi na sa ti asawa na. Ang na andiyan nga na ang na.
Gapo Manila na daw.
Oh, narigan no gapo Manila nga makawat Ilocano.
One. Sublid.
Burtungan ni na, agong na.
Ay asawa na niya. Sino asawa na yan tata? Ay di mo lagayam.
Ayun na.
Di pinido mo tatay niya. Di mo lagayam nagaputi kandon malagayam. Kaya nagbalin na di kasi niya paspas ko.
Tapos na yung transaction. Oh, ata di napili mo.
Jay.
Kuna no nakolaag ya panangipaspas ko.
Ay, may kulay na yun.
Ta timaray pa mal. Timaray dyan ti sirong iti ko nagkastangan eh.
Oh.
<laughs>
Gan nagtulak-tulaka ko na tayo matan.
Swap.
Nakataray pa mal. Dapat masaya nga pang kukumaikala ya pang kung dinudutang nga pang di ta tagtag ko nagadaduma nagbalin.